Alright, magandang magandang umaga po sa inyong lahat mga amigoys. Kakatapos ko lang maligo. Kaya nag-iisip ako ngayon mga amigoys kung anong lulutuin ko sa umagang ito. Kaya po kaninang umaga po, pagising ko, pumunta ako doon sa palengke, bumili ako ng fresh na fresh na isda. Kasi yan ang uulamin ko ngayon. Magluto ako ng tulak. Ayun, tingnan natin mga amigoys. Alright. Ayun ang mga amigoys, ito na po, pinakuluan ko na yung tubig. Ayan, nilagay ko muna yung ginger, luya at saka white onion. Alright, lagyan ko na ng isda. Ito yon mga amigoys. Ayun. Ilulunod ko na tong fresh na fresh na isda. Ayan oh. Grabe na, matigas-matigas pa. Kasi fresh na fresh. Ayun na mga amigoys. Alam niyo mga amigos, bakit marami to ang niluluto ko? Kahit ako lang, ako lang po ang nag-isa dito sa bahay ng aking amo. Kasi ito po paulam ko eh. Isa lang ang ulam ko sa umaga, tanghali, sa hapunan. Ito lang kasi ayoko ng maraming gagastusin pa mga amigos. Ay, yun oh. Fresh na fresh na isda. Ay, ayun mga amigos, kumukulo na. Tingnan ko muna. Uh, tikman ko muna to mga amigos kung anong lasa na to. Grabe, napakasarap. Iba talaga ang bagong isda. Iba talaga ang fresh na fresh na isda.
Grabe, napakasarap mga amigos. Ito na, ilalagay ko naman tong string onion. Ayun, kasi ang sarap na eh. Ang sarap na ang timpla. Ito yung napakasarap na ulam sa umaga mga amigos. Ayun oh. Tapos lagyan ko ng Chinese pechay. Alright. Ito yung pangpasarap mga amigos. Grabe, napaka... Ang daming Chinese pechay kong nilagay mga amigos kasi mahilig kasi ako sa mga gulay eh. Grabe, napunong-puno na ang ano ko. Ayan, punong-puno na. Grabe. Alright mga amigos, takpan ko muna to saglit mga amigos. Grabe. Ito na ang tinolang, daming Chinese pechay. Alright. Lutong-luto na mga amigos. Grabe. Alright mga amigos, ito na pala ang aking ulam ngayon sa umagang ito mga amigos. Ayun po. Yan, ito yung sabaw ng tinola. Saka dito ko nilagay ang isda at saka mga uh, gulay. Yan, ito yung kanin ko mga amigos. Grabe, ang daming kanin ko. Parang mabusog na ako ngayon kasi ang sarap ng ulam ko ngayon mga amigos. Alright, grabe, napakasarap ng ulam ko ngayon mga amigos. Ito lang ang ulam ko ngayon sa umagang ito mga amigos. Grabe, napakasarap ng tinolang fresh na fresh. Alright mga amigos, ito na pala ang ulam ko. Kakainin ko na ngayon mga amigos. Alright, kain tayo. Ah. Ito yung sabaw. Sarap. Ayun mga amigos, oh. Grabe, naka-press, pinaka-press na fish. Mm. Sarap. Saka itong gulay. Hirapan ako dito sa pag-video. Masarap pala ang gulay na Chinese pechay. Grabe, ang sarap. Iba talaga ang fresh na fresh na tinolang isda mga amigos kasi para siyang matamis ang ano niya eh, ang sabaw. Mm. Grabe. Ang tamis ng sabaw. Ang nilagay ko lang sa uh, timpla ng sabaw mga amigos, ano lang, asin at saka bitsin lang. Grabe, napakasarap na. Ito yung isda oh. Yung gagamitin lang ko na ng kamay. Kakamayin ko na lang mga amigos. Grabe, nakapas, naka sobrang sarap.
Lami. Mm. Lami kayo mga amigos. Tamis ang sabaw. Mm. Sarap. Kain tayo mga amigos. Mga amigos, don't forget like and share, subscribe my YouTube channel M J T Vlog Mix. Okay, hanggang dito lang video ko mga amigos. Thank you for watching.